Madiskarteng araw, classmates! Didiskartehan natin ngayon kung paano mag-divide ng decimal numbers. Una, ipapakita ko ang usual na ginagawa natin sa pagdi-divide ng decimal numbers. At pagkatapos, ipapakita ko naman ang isang diskarte na siguradong magugustuhan mo kung paano mag-divide ng decimal number. Handa ka na ba? Let's go! So, halimbawa, meron akong seventy-seven point zero four divided by two point four. Yan. Ang unang step natin sa pagdi-divide ng decimal number is to make this divisor as a whole number by multiplying by power of ten. Pero hindi na natin gagawin yan. Hindi na tayo magmumultiply ng ten. We simply move this decimal point to the right. Yan. So yung two point four ay naging whole number na twenty-four. Now, what we did in the divisor should also be done in the dividend. Dahil nag-move tayo ng one place dito to the right, ganun din ang gagawin natin dito sa ating dividend. So, mag-move tayo dito. So, andito na yung ating decimal point. Then, i-align natin yung decimal point natin sa taas. So, we are now ready to divide. So, seven divided by twenty-four. Hindi pwede, kaya kukunin natin yung dalawa. seventy-seven divided by twenty-four. So, ang pwede ay, yes, three. So, multiply tayo. three times four is twelve. Carry one. three times two is six. seven. So, seventy-two. Tapos, magsusubtract tayo. You subtract seventy-two from seventy-seven. So, seven minus two is five. Then, balik tayo sa process. five divided by twenty-four. So, hindi pwede. So, bring the digit zero down. Yan. five now becomes fifty.
So, pwede tayo mag-divide. five divided by twenty-four, that is two. two times twenty-four, okay, forty-eight. So, now, we can subtract. Nako, ito na naman tayo. Uutang na naman si kumpare. Kay kumpare. Ah, ganito lang. This time, si kumpare, uutang kay kumare naman. Yan. So, zero becomes ten. At si five becomes four. So, subtract na tayo. ten minus eight is two. Tapos, ang gagawin natin, ibababa natin si twenty-four or si, sorry, bababa natin si four. Yan. So, pwede na tayo mag-divide. twenty-four divided by twenty-four, obviously that is one. So, one times twenty-four is twenty-four. Subtract tayo. Charan! Ayan, zero na tayo. So, seventy-seven point zero four divided by two point four, the quotient is thirty-two point one. Now, ipapakita ko naman ngayon ang isang diskarte ng pagdi-divide ng decimal number. So, tingnan mo mabuti kung gaano kalupit ang diskarteng to. Para mapagkumpara natin mamaya, itong example natin na decimal numbers ang gagamitin din natin. Okay? So, we have seventy-seven point zero four divided by two point four. Siyempre, yung unang, unang gagawin natin is to make this divisor as a whole number by simply moving the decimal point to the right. So, andito na siya. At sabi ko nga, kung anong ginawa natin dito sa divisor, yun din ang gagawin natin sa ating dividend. So, mag-move din tayo. So, andito na yung ating decimal point. Pero, ito yung sinasabi kong malupit na diskarte. Kung kanina dito, ginamit natin ay two digits, yung twenty-four, two at four. This time, isang digit na lang gagawin natin bilang divisor. Iikisa natin si four. Yan. Mag-move on ka na. Kailangan kalimutan mo na si X. Isantabi mo na si X mo. Lalagay na natin si X dito.
So, ang divisor na lang natin, si two. Ano mang sakit ang ginawa sa'yo, makakalimutan mo rin yan. Kaya kailangan mag-move on ka na, okay? So, magdi-divide na tayo ngayon gamit ang divisor na two. So, seven divided by two ay, <coughs> excuse me, three. So, three times two is six. So, subtract tayo ngayon. seven minus six, that is one. Tapos, ibababa natin si seven. Yan. Bring down seven. So, one becomes seventeen. At balik tayo sa process na division. Magdi-divide tayo. seventeen divided by two. Ay, hindi pala. Kailangan pala natin balikan si x. Dahil kahit papaano, may pinagsamahan din kayo. Ano mang sakit ang ginawa niya sa'yo, hindi mo rin siya basta-basta makakalimutan. Kaya kailangan balikan mo si x mo. So, si three, i-multiply mo siya kay x mong four. So, three times four ay magiging twelve. Sabi ko nga sa'yo, babalik ka rin kay x mo eh. So, ngayon, gagawin natin, magsusubtract tayo. So, twelve from seventeen. So, seven minus two is five. Nasusundan mo ba ang diskarte ko? Or nahihirapan ka na? Payo ko lang sa'yo. Pag nahihirapan ka, ganito ang gawin mo. Huwag kang mahirapan. O, di ba? Ang lupit ng payo ko. Atin-atin lang yan, ha? So, balik tayo dito. Mag-divide tayo. five divided by two, that is, yes, two. So, two times two is four. So, subtract tayo ngayon. five minus four is one. Ngayon, we will bring the digit zero down. Yan. Ibababa natin siya. So, one now becomes ten. Dahil nakaabot na tayo sa ating decimal point, nagamit mo na si zero, nakatabi ni decimal point, ilalagay na natin si decimal point dun sa taas. Okay? Tapos, ano nang gagawin natin? Yan, yan ang sinasabi ko sa iyo. Babalik at babalik ka rin kay ex mo. Babalikan mo rin siya. Sabi ko may pinagsamahan kayo eh. So, si two, i-multiply natin kay x mong four. two times four is eight.
Tapos, magsusubtract na tayo. ten minus eight is two. O, anong gagawin natin ngayon? So, i-divide natin. two divided by two, that is one. one times two, two. two minus two is zero. Ayan, dyan. Okay na. Naka-zero na tayo. Ayos ba ang diskarte ko? Ay, kaya lang may problema. Napansin mo rin ba yung problema? Meron pang natitirang isa, oh. Isang digit pa. So, ibababa natin. May natira pang isa eh. Ayan, si four. Ayan, ito nga ang gagawin natin. Sinasabi ko sa iyo eh. At ano pa man, babalik at babalik ka rin kay ex mo. Siya pa rin pala ang magiging huling baraha mo. Diba? O, tingnan mo. one, i-times mo kay ex mong four. one times four. four. Oh, magsusubtract ngayon. four minus four. Jaran, zero. Wala na, wala ka na ibababa. Diba? Nasundan mo ba yung diskarte ko? O, pagkumparahin natin. thirty-two point one. Tingnan nga natin doon. Yes, thirty-two point one. O, diba? Sabi ko sa'yo eh. So, ganito ang gagawin mo ngayon. Paki-like mo naman. Diba? Mag-comment ka. Tapos, i-share mo na rin. Siyempre. At kung di ka pa nakapag-subscribe, ay di i-subscribe mo na yan. Pakipindot mo na rin ang mahiwagang bell button para mas updated ka sa mga susunod ko pang diskarte. Okay? Gusto mo ba ng isa? Tama na, sa susunod na lang. Bye-bye!